Um, so guys, um, before natin puntahan, um, punta muna tayo di- dito kay Idol onan. Nangayo sila ng sticker to mga idol, kaya magtabok tayo sa pedestrian. Dahil mga idol ah. Are, may dala kita diri nga pranks mga idol. Are oh. Man. So are. Are kita subong sa Banwa sing Dumalag. Are mga solid supporter. Are. <laughs> Hi.
Ay, shout out kay na sa tanan ah.
Basta may shoutout ka?
Ah, shout out kay Bibi Boy, Angelo Paroenog da sa Sapian ah.
Yes. Ikaw?
Okay lang na.
<laughs> Di, wala kay shoutout? Are sila ni sir. Oh. So tagan na lang sila ni sir ka ano?
Nice one naman ya.
Pang pamahaw lang ah.
Oh, Areo, salamat yun. Idol, Galawang Bert, subscribe ka mo na, follow.
<laughs> Yes sir. Are na lang. Oh.
Hi, thank you guys. Good
Yes sir. Dire kay idol. Dire pa kay idol oh.
Ah, si Idol ah, Ranking ah. Si Idol Michael ah.
<laughs> Are oh. Thank you so much. Sticker pa, sticker pa.
Sticker mo Idol, sticker Idol. Ay, padikit naman sa amo to kay Idol ah.
Patagan ta ka sticker eh.
Lagit may nakita sa plaza si Idol ay.
Sunod mga are oh.
Areo, salamat yun Idol.
Yes sir. Ara ara.
Ay, thank you guys.
Thank you.
Thank you, thank you.
Bye, shout out. Bye.
Mga tambay boys.
<laughs> Yes sir. <laughs> So thank you, thank you.
Thank you again, Idol.
Thank you, thank you. Um, so yun mga idol, dahil isa na lang to, um, nag-decide na lang akong ibigay na lang natin dahil may uh, nakita akong isang dap dito sa ano, sa Dumalag Plaza, dira mga idol oh, naan. So, basi kagutom naman si sir. So ihatag na lang ni mga idol before ta mag-proceed sa ating binabalak. So ayan, ayan si sir oh. Naan, ang naka-blue. So, ara, ibigay na lang natin.
Boss.
Hi.
Ah.
<laughs> Solid supporter.
Puta, medyo tayo to.
<laughs> Imo na na gina, amo na na ganibili no?
Wow, salamat.
Ano ma, basta may shoutout ka?
Shout out na sa pamilya Panilbo.
Apa Nilbo family.
Pamilya.
Sige, sige. Thank you.
Mm, Making lubong ka to.
Okay pa, okay pa. May lubong taning ko subong. <laughs> Pero daw undecided pa, bro. Lang tao ko lang karon ha.
Oo.
Sige, sige, sir.
Sige.
Thank you.
Yo.
So, ara, mga idol, um, bali, um, solid gid ni mga idol, solid. Nagaobra ni isang matarong diri sa Dumalag. Kag ato nahatag na naton mga idol, kag let's proceed na tayo sa ating binabalak na magsulod tayo sa lodging house ng Dumarao. So bye.